Mga ka-Spike, may isang malaking revelasyon na gumugulat ngayon sa mundo ng volleyball. Ang star spiker ng Vietnam na si Tran Thi Bich Tuyen may tinatagong lihim na ngayon lang na nabunyag. At ayon sa mga ulat, direkta nitong tinatarget ang Alas Pilipinas. Ano kaya ang sekreto nito? At paano maaapektuhan ang susunod na laban ng Pilipinas kontra Vietnam? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, himayin natin. Sino nga ba si Bich Tuyen? Si Tran Thi Bich Tuyen ay isa sa pinakamalakas na opensa ng Vietnam women's volleyball team. May taas itong 6'2" na nagbibigay sa kanya ng malaking advantage sa frontline. Kilala siya bilang isang consistent scorer, lalo na kapag crucial points. Napakadaming eksperto ang nagsasabi na siya ang future star ng Vietnam volleyball at inaasahan na magdadala sa kanilang bansa sa mas mataas na antas ng international scene. Ayon sa ilang insider reports, hindi raw basta nagpapahinga si Bich Tuyen sa mga nakaraang buwan. Una, sumasailalim siya sa specialized training program sa Europe na kung saan ang focus niya ay ang pagpapalakas ng kanyang palo at blocking technique, mas mataas na vertical jump at mas mabilis na court coverage. Ikalawa, sinasadyang hindi siya masyadong ginagamit sa ilang SEA regional tournaments. Ang rason daw para